Uli, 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 uli. Uli na.
Ayan, kumakain siya. Tapos yung mga anak niya, oh, ang cute-cute, ang lulusog din. Ngayon ay papunta tayo dun sa may sagingan. Manguha tayo ng saging, pandagdag pakain din sa mga baboy.
Hinog na naman yung kasoy. Ito, hinog.
Nang papunta kami sa may sagingan, nadaanan namin itong lambat ng kambing at baboy na tumba na. Nilagyan natin itong Madre de Cacao.
Yung mga kambing, ay, dami nila pagkain dito. Oh. Doon kasi sa loob, ubos-ubos na. Binuksan natin yung lambat. Nakakalabas na sila dyan. Yeah. Medyo bunsalong konti. May mga kagat na, may mga kain na ng daga.
Ito yung baka kong nabili dati ng 12,500. Ngayon, ang laki na at buntis na rin. At may mga kasamahan pa siya diyang ibang mga baka na kapitbahay. Dahil marami na rin mga damo ditong parte na ito, marami makakain yung mga baka. So itong mga dahon ng saging, nahakot ko na lang din to paloob doon sa may lambat naman kung saan nandun yung mga kambing at baboy. So ito kasing lambat namin yung galing sa ibabaw kung saan kumakain yung mga kambing namin. Maabot yun hanggang dito pababa. No, medyo malawak-lawak kasi yung nilambat namin, nasa 2.5 hectares, sakop pa itong parte na ito. Kaya't minsan ang mga kambing namin nandito, binubuksan ko yung lambat. Doon kasi sa loob ng parte ng lambat, medyo sinusundan nila kapag tumubo na yung damo, kinakain na nila. Hindi tulad dito na walang nakakasunod na kumakain dito maliban doon sa ilang na mga baka lamang na mga maliliit na nakakarating dito banda. So ayan pa yung mga kakainin nila. Sa pagkatapos naman nilang kumain dyan, napapansin natin busog na. Pinapapasok na namang muli at sinasara na naman yung lambat.
Oh, sulod, sulod, sulod. Okay, very good. Pag hindi tag-ulan, babantayan ulit namin, dito ulit sila kakain.
Marami na rin ako nakuhang saging at marami din dito may mga sakit na saging, yung mga bunsalo kung tawag sa amin, yung may itim sa gitna. Kaya ang ginawa natin, yan inuwi pa rin namin at yan naman ichachop namin, ipapakain sa mga alagang baboy. At habang pauwi kami, napatigil din kami dito dahil nandito yung isang kambing namin, binigyan ko muna nitong Madre de Cacao. Naabot-abot niya kasi yung Madre de Cacao, kaya dito kinuha na natin ng dahon para mas madali niya makain. Pagdating sa bahay, ito na, ichachop na natin itong mga saging para iproseso natin na pakain sa mga alagang baboy.
Doon kami.
Dami nito, oo.
Isang kaldero nga yan. Tubig. Kailangan pa ng tubig.
Pagkaluto ng malamig na hinaluan na namin itong The Rock Feeds Mais at feed supplement na King's Vita Plus at ayan na, binibigay na rin natin sa mga alagang baboy.
<laughs> Native pig na siya.